Morning mga ka-Green Thumb. Ayan, napansin ko tong isang ano natin, isang cactus natin. Ah, medyo malaki na siya dito sa sa ating vertical pot na to. Ayan, kita niyo naman, mabigat yung kanyang itaas. Mabigat yung pinakataas niya kasi ang dami niyang laman sa taas kasi ang liit lang ng kanyang mga ah, yung stem niya. Tatanggalin ko na siya dito. Lilipat natin siya sa paso. At ito pang isa. Dalawa tong ating ililipat. Tsaka itong bigay ni Sis Fe. Sis Fe, sa aming Bakuran Vlogs. Malago na kasi siya. Sabi ni Sis Fe, ilipat ko daw siya sa paso na malaki-laki. Kaya ayan, lilipat na natin. At meron tayong, ang ganda niya, no? Si Kerrii. Ayan. Isa po siyang Hoya. Hoya Kerrii. Ang ganda ng dahon niya. Ang dami na niyang mga dahon. Magaan po siya kasi yung ilalim niya ay puro ano, ayan, yung puro coco peat. Meron tayo ditong coco peat. Ayan. I, uh, inano ko na to. Dito ko siya ilalagay sa ilalim. Lalagyan ko lang siya ng konting lupa. Kasi normally sa mga Hoya, panay coco peat yung ginagamit nila. Pero dito ko siya lalagay sa malaki-laki. Ayan. Nabutasan ko na din siya ng madami para mabilis yung agos ng kanyang tubig. Ayan. Dagdagan ko pa nga para sigurado tayong mas malaking butas. Nilagyan ko kasi siya ng, ayan, pinaso ko siya ng pinaso para lumaki yung kanyang butas. Ayan. Meron pa siyang isang maliit dito na ano, oh. Sinama ko siya dito. Ayan, buhay naman siya. Ayan, oh, naka, ano siya sa, nakadikit na siya sa Coco Cube. Binigay ni Sis Pe. Hanggang ngayon, ganyan pa din kaliit. <laughs> Ay, nagkakaroon siya ng ano. Buti na lang nalip na ano ko. Parang meron siyang, ay, naku, grabe. Ayan, oh. Buti na lang nabuksan ko to. Ayan, kita nyo ba to? Ay, galing sa ano. Nagkakaroon siya ng parang amag, oh. Ito yung makakasira sa ugat ng halaman natin. Kaya tatanggalin. Buti nakita ko. Buti na lang ililipat ko siya. Tingnan nyo yung ilalim niya, oh. Meron na siyang parang amag. Tanggalin natin.
Tatanggalin natin yung ano niya. Yan, ako nagkaroon siya ng ano. Siguro gawa ng lupa. Pero sa ano siya galing, oh, sa bunot. Sa bunot ng nyog. Galing siya sa bunot ng nyog. Lagyan na lang natin siya ng ano, Osmocote at saka yung ating, yan, ako, ang dami niyang ano, oh. Ang dami niyang puti-puti. Palitan ko na lang yung ano niya. Ayan, oh. Palitan natin yung nyog niya. Ganyan pala yung mangyayari sa kanya pagka, hala, hanggang ugat. Hanggang ugat siya. Ano kayang gagawin ko dito? Hugasan ko kaya. Buti na lang na ano ko, nabuksan ko to. Wait lang, hugasan natin. Yan, dami niyang puti-puti. Ay, grabe. Tatanggalin natin yan. Ayan, nahugasan ko na siya. Malinis na yung ugat niya. Ang ganda kasi, ang ganda niya, parang wala naman siyang problema sa ugat. Siguro talaga lang ganun yung ano, inaamag. At, at tingnan niyo naman, oh, may bago siyang ugat dito, oh. Yan, ayaw pa. Pero ayoko siyang putulin. Gusto ko muna siyang humaba. Baka magtampo. Ayan, tatanim ulit natin ng panibago dito. Lagyan ko kaya siya ng ano? Pwede kaya sa kanya yung ano, Osmocote? Hindi ko alam. Sana nag-search muna ako bago ako magtanim. <laughs> Ayan. Siguro naman okay naman siguro yung Osmocote dito. Lagyan ko lang siya ng Osmocote. Dito lang sa mga gilid ng ano niya. Tapos, lalagyan ko din siya ng cinnamon powder. Para lang yung lupa ay, yan. Lagyan ko na din siya dito sa ano, cinnamon powder po to. Ito.
Para hindi siya lapitan na ng mga langgam. Yan, di ba? Mas maganda siya dito. Yan. Sa dapat daw, dapat daw kasi sa ano lang siya, ah, dito lang sa ah, coco peat. Pero lalagyan ko siya ng konting lupa. Or sa ilalim kaya. Kasi pag sa ilalim, masyadong ano, hahalo ko lang siya dito. Para lang may konti siyang ah, lupa. Ayan. Yayapusan ko na lang siya ng ano, yung ugat niya para madaling kumapit yung ano niya, yung ugat niya sa bunot ng ano, bunot ng nyog. Ayan. Tapos, tsaka ko siya lalagyan ng ah, lupa. Sabi kasi ni Sis Pe, dapat ay sa ano lang siya, sa bunot ng nyog. Pero nasubukan natin na may lupa siya. Pero sa ano naman siya naka, ayan, pinalibutan ko naman siya. Mas madami naman yung ano niya, ah, coco peat niya kaysa sa lupa.
Ayan, natap-, ayan, natapos na natin. Tingnan lang natin kung po pwede siya sa, ah, may lupa. Mas, ayan, dinagdagan ko yung lupa niya para tumibay yung ugat niya. Ayan, sunod naman natin tong ating isang cactus. Ito. Ito ko na lang siya ilalagay. Ah, wala tayong available na ibang paso. Kaya dito ko lang siya ilalagay. Ito nga pala yung lupa natin para sa ating mga succulent at cactus. Meron tong mga halong lava rock. Yan. Yung malalaking bato na yan, lava rock po yan. At magaan naman ito dahil meron itong kasamang, ah, rice hull. Yan, masyado na siyang malaki dito sa pot na to. Kaya tatanggalin natin. Ayan. Maganda naman yung ugat niya kaya hindi ko na siya gagalawin at wala naman siyang problema sa lupa niya. Yan o, ang ganda ng ugat niya. Kaya dito na lang natin siya ipapatong. Teka lang. Ah.
Tatawag-tawag ko pa kayo ba?
Mm.
Pilot ka ba?
Meron pa. Ayan, para umano yung malalim yung kanyang ano, pagbaon sa lupa. Hindi ko na sila hiniwalay-hiwalay. Kung ano yung tayo niya, yun na, doon na siya. May halo din pala itong ano, ah, eggshell, yung ating lupa. Ayan. Para, ayan, papaling naman siya sa ano. Naghahanap kasi siya ng liwanag, kaya <laughs> ganyan siya, maano, nagtutumbahan. Ngayon, makakahinga na siya ng maayos kasi ano na yung, mala, marami na siyang lupa at malaki na kasi siya.
Hindi ko alam ang I D nito. Hindi ko alam ang I D ng cactus na to, pero para siyang ano. <laughs> Anong tingin niyo sa kanya? Ayan, ang itsura ng cactus na yan. Ayan. Okay na to dito. Ayan, nakapag-repat tayo ng dalawang, uh, ayan, ang ating naripat. Isang cactus at saka itong isang kerrii. Uh, babantayan ko tong kerrii kasi tatanong muna natin, eh, magre-research muna ako kung paano talaga siya, uh, saan pwedeng itanim. Kasi nilagyan ko siya ng lupa. At nakita nyo naman yung lupa niya, nagkaroon siya ng mga, hindi naman siya ano, parang amag lang naman siya, oh. Kita, alam nyo ba yung amag? Ayan, oh. Hindi naman siya fungi kasi ito ay sa, ay, ito tayo, yan. Ayan. Ito ay sa, ano lang, sa bunot ng nyog. Ayan. Ganyan lang siya. Hindi ko alam kung bakit ito nagkaroon ng ganito. Ayan. Siguro sa, ano nga, di ba yung balat ng nyog, pagka nagtatagal inaamag. Sana naman umokay siya dyan sa lupa na yan. <laughs> May dumating pa, kinuha yung ating galon <laughs> ng tubig. Ayan. Commercial. Hindi ko muna to didiligan. Hayaan ko muna to dito kasi basa yung loob ng kanyang lupa. Yung pinagtanggalan ko sa kanya kasi umulan kagabi. Kaya siya tumumba-tumba, bumigat yung kanyang ano, itaas. Ah, rain or shine na kasi siya, kaya hinahayaan ko lang siya dyan. Napakadali naman itong buhayin. Mabilis lang siyang buhayin. Yan. Tingnan natin kung anong mangyayari sa ating naripat ngayong araw na to. Yun lamang po. And kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pa pong mga video. Bye-bye! See you on my next vlog. Bye!